Vhong, Ryan, Ann at iba pang host ng Showtime, naki-party kila Doktora Belo. Star-studded at talagang napuno nga ng mga artista, at mga sikat na personalidad ang naganap na Beloverse Year-End Party nila Doktora Belo, kung saan ay spotted din nga na dumalo ang Showtime family. Una na nga dito ay ang Showtime host na si Ann, na todo ora din kahapon. Sabay naman na dumating si Mister Vhong Navarro at Ryan Bang.
Si Rosina Raimundo, kahit kailan, mula noon hanggang ngayon, has maintained her beauty, her light, diba? Dahil dyan sa, can you explain to us what you do to look this great?
Of all, ako, I admire Doctora Belo. Every time I see her, she's so fit, diba? Talagang wow, she's, she's one of my inspirations.
Spotted din na dumalo ang dating mga host na sina Billy Crawford at Colleen. Hindi rin naman nawala ang Showtime host na si Darren Espanto at Sir Ogie at Ma'am Regine. Bagamat di naman nakapunta si Kim, ay pina-attend nito ang kanyang ate Lakam.
Kabila sa kabila. At dito sa gitna. Okay, that's good, that's good.
Sige, pagbigyan na po natin siya. Ito, siya po ang pinakagwapo, pinakamagaling na songwriter at singer. Ladies and gentlemen, have a hand for Mister Ogie Alcasid!
Ito naman ang ilan pa sa mga personalidad na dumalo.
Kasi sabi niya, I work out sometimes twice a day, every day, sometimes twice a day. Doctor Vicky, eh, yung sexy lang. <laughs> Oo, di ba? Very Doctor Vicky.
Alam mo yan, Doktora Belo. Oo nga, my favorite, Georgie Dingdong ang aming matchmaker. Kung wala, see him. Because I didn't know him eh. Sabi niya, you gotta see him. He's such a nice guy. He's down to earth. Ayun, nagkwento na yun. Merry Christmas!